Ang pagiging sikat at mayaman ay pangarap ng marami. Makikita mo sila sa T V, sa billboard at social media. Palaging nakaayos, palaging masaya. Pero alam mo ba na bago nila narating ang tagumpay, marami sa kanilang dumaan muna sa matinding hirap? Oo, galing din sila sa wala. Minsan, walang pamasahe, minsan walang makain. Pero ngayon, sila na ang mga iniidolo natin. Kaya sa video na to, kikilalanin natin ang top ten celebrities na galing sa hirap pero ngayon ay sikat, mayaman at inspirasyon sa bayan. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa bcgram dot net at i-click ang notification bell para maging updated ka sa showbiz world. Number one. Coco Martin. Dating waiter, ngayon ay hari ng primetime. Alam niyo ba na si Coco Martin ay nagtapos ng Hotel and Restaurant Management? Bago pa siya naging sikat na aktor, nagtrabaho muna siya bilang waiter at sa gustuhang matulungan ng pamilya, nag-apply siya bilang caregiver sa Canada. Pero sa puso niya, artista talaga siya. Kahit kahit mahirap, bumalik siya sa Pilipinas at sumabak sa indie films. Kahit maliit ang bayad, unti-unting napansin ang kanyang galing. At ngayon, siya na ang primetime king ng A B S C B N, bida sa Ang Probinsyano at Ang Batang Quiapo. Galing sa hirap pero hindi sumuko, kaya idol na idol siya ng masa. Number two. Ai Ai de las Alas. Dating sales lady, ngayon ay queen of comedy. Bago siya naging tinitilian sa sinehan at telebisyon, si Ai Ai ay isang simpleng sales lady noon. Pero dahil sa kanyang kakulitan, pagiging palatawa at lakas ng loob, pumasok siya sa mundo ng stand-up comedy. Doon siya nadiskubre at napasok sa pag-arte. Sa pelikulang Ang Tanging Ina, sumabog ang kanyang karera. Ngayon, isa siya sa pinaka-iconic na comedian sa bansa, may sariling negosyo at isang reyna sa entablado. Number three. Willie Revillame. Dating sidekick, ngayon ay may mga eroplano. Mahirap paniwalaan pero si Kuya Will na kilala natin bilang milyonaryo at T V host ay dating sidekick lang sa pelikula. Wala siyang sariling bahay noon. Minsan pa nga, wala siyang pamasahe at nangungutang sa karinderya. Pero dahil sa tiyaga, determinasyon at diskarte sa buhay, naging host siya ng mga sikat na noontime shows. At ngayon, may yacht, sariling eroplano, mansyon at patuloy na tumutulong sa mahihirap. Number four. Jennylyn Mercado. Dating inabuso, ngayon ay award-winning actress. Isa sa pinakamasakit na kwento, bata pa lang si Jennylyn, inabuso na siya ng kanyang stepfather. Tinurukan siya ng plantsa, sinunog gamit ang sigarilyo, nakaligtas siya sa tulong ng kanyang tiyahin. Pero hindi doon nagtapos ang laban niya. Lumaban siya sa buhay, pumasok sa Starstruck at naging grand winner. Ngayon, isa siya sa pinakamahusay na aktres ng G M A, may anak at may maayos na buhay. Number five. Vice Ganda. Dating five hundred pesos lang ang kita kada gabi, ngayon ay unkabogable superstar na.
Bago naging host ng It's Showtime, si Vice ay isang stand-up comedian sa mga comedy bars. five hundred pesos lang ang kita niya bawat gabi, minsan kulang pa sa pamasahe. Isipin mo yon, gabi-gabi siya nagpapatawa ng iba pero siya mismo may pinagdaraanan. Hanggang dumating ang kanyang break sa telebisyon, naging host, naging artista, at ngayon may sariling makeup brand, blockbuster films at mansyon sa Quezon City. Mula Tondo, patungong tagumpay. Number six. Jericho Rosales, dating fish vendor, ngayon ay T V heartthrob. Isa pang kwento ng tunay na pagsusumikap, si Jericho Rosales ay naging vendor ng isda, taga-benta ng bakal at jeepney barker. Hindi siya nakapag-college dahil sa kahirapan ng buhay. Pero ngayon, hindi iyon naging hadlang, sumali siya sa Mister Pogi ng Eat Bulaga at doon nagsimula ang kanyang journey sa showbiz. Ngayon, isa siya sa pinaka-matinee idol ng two thousands, may mga negosyo at isang modelo ng kasipagan. Number seven. Mimiyuuuh, dating nakikitira, ngayon ay online superstar. Noong twenty nineteen, si Mimiyuuuh ay nakatira sa isang maliit na bahay sa Baclaran. Lima sila sa isang gilid, gumawa siya ng nakakatawang vlog na naging viral at doon nagsimula ang kanyang tagumpay. Ngayon, may sariling bahay, beach house, negosyo at milyong-milyong subscribers. Isang patunay na kahit wala kang koneksyon, kung may talento ka, aabot ka sa tugatog. Number eight. Andrea Brillantes, dating breadwinner, ngayon C E O at star. Bata pa lang si Andrea, nagtatrabaho na siya. Sa edad na seven, sumali siya sa Goin' Bulilit at sa edad na sampu, siya ay nagbumubuhay sa pamilya nila. Pero hindi siya nagreklamo, sa halip, ginamit niya ito bilang inspirasyon para makamit ang kanyang pangarap. Ngayon ay C E O na siya ng Lucky Beauty, may sariling bahay at sikat sa Gen Z fans. Number nine. Manny Pacquiao, dating kargador, ngayon ay boxing legend. Sino ba naman ang hindi humahanga kay Pacman? Mula Gensan, pumunta siya sa Maynila para maging boksingero. Wala siyang pambayad sa kainan noon, utang muna bayad kapag may laban. Pero dahil sa kanyang dedikasyon sa training, lumaban siya sa mundo at nanalo. Ngayon isa na siya sa pinakamayamang Pinoy, may mansyon sa Forbes Park at California at tumutulong pa rin sa mahihirap. Number ten. Pia Wurtzbach, dating waitress, ngayon Miss Universe. Bago siya maging reyna ng universe, waitress at factory worker muna si Pia. Sa edad na labing isa, siya na ang tumutulong sa pamilya niya. Nakaranas siya na maging matinding kahirapan. Baha sa loob ng bahay, palipat-lipat ng tirahan, pero di siya sumuko. Ngayon, international model, beauty queen, businesswoman at inspirasyon ng maraming kababaihan. Kung na-inspire ka sa kwento nila, i-like mo na ang video na to. I-share mo para ma-inspire na rin ang iba at huwag kalimutang mag-subscribe sa b c gram dot net kung saan bawat kwento may aral at inspirasyon.